Do you want to be? Uh, what, what
Hello mga ka-crayfish! So today, hindi po muna tayo mag-update regarding sa ating mga crayfish. Pero isang normal na araw lang sana itong araw na ito para sa amin after namin pumunta ng church para mag-take ng G L C. Uh, ito po, nagpunta kami ng S M um, para kumain lang sana, pero kakaiba yung nangyari today. Yung anak namin nagayang sumali dun sa S M Little Star ba yun na contest.
Tulong ni Mami nasaan? Ayan, hello po, Mother. Ayan, at syempre, excited na excited tayo lahat sa dance moves ni Jewel. Kaya naman, D J, take it away.
Kaya, ayan, kitang-kita nyo, full support ang kanyang mami. Sobrang blessed kami talaga. At ito yung practice niya.
Again, again, again.
Full of energy pa siya dyan. Tapos, mamaya, ayan na yung pagkanta niya. Ito na yung pagkanta niya.
Yung makeup po niya, no? Talagang in theme.
So, eto, akit na siya ng stage.
Maraming maraming salamat po at kay Mami. Magandang tanghali din po.
Sobrang nakaka-proud.
Next naman natin tatawagin, ito, yung susunod nating makakasama, contestant S zero six seven.
Sobrang nakakatuwa kasi iba yung kinanta niya. Pero magugulat kayo kasi hindi ko na-expect na ganito na pala siya kalakas ang loob.
Hi! Hello! Sino kasama mo today? Asan po si Mami? Nasaan? Ay, yun pala sa unahan si Mami. Naka-video na, no? Ready, ready na si Mami. Anong name mo?
Shinare ko to kasi parang sa simpleng kanta lang, para siyang nakapag-share na sa mga tao about kay Jesus.
Name? Ano pangalan? Damia? Tama po? Ayan. Hi, Damia. Ilang taon ka na, Damia? Six years old. At ano ang talent mo today?
Singing.
Sing. Ready ka na mag-sing?
Nagkamali pa nga yung host dyan ng pangalan niya, pero okay lang.
Alright. Sige po, let's hear it from Damia.
Jesus loves me, yes I know. For the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me.
Ayan. Damia, napakaganda naman ng boses mo. Ngayon naman, may magtatanong sa atin. Say hi ka sa ating mga judges.
Ayan, tapos na siya kumanta.
Hello! Zaira, right? Zaira, Zariah?
Ah, saan ko nakuha yung Damia?
Zariah.
I mean, Zaya, Zar...
Ako din Damia yung narinig ko.
Oo. The Zariah po ba? Zariah.
Zariah.
Ayan, simula ngayon, Damia na siya.
Hello.
Hindi, joke lang po, mami.
Pinalitan.
Pinalitan niya.
Hello, Zariah. Galing mo naman mag-sing.
Zaraya.
Sino nagturo sa'yo? Who taught you how to? Oh, si Mami. Okay. Hi mo si Mami, oh, very supportive.
Hi.
Okay, now may question ako sa'yo, okay? Okay lang? Um, bakit ka sumali sa S M Little Stars?
Because I love S M Little Stars.
Because you love S M Little Stars? What else? Ano pa? Aside from love mo yung S M Little Stars, bakit ka sumali? Meron pa? O wala na? Wala na? Tsaka siguro, um, para ma-show, ma-show mo yung talent mo sa amin, no? Okay, good job. Thank you so much.
Alright, maraming maraming salamat, Zariah. Ayan, tama na po ako. Sige, baba na rin kita.
And nawa na bless din po kayo sa binahaging kanta ng aking anak. God bless po.
Mami, papalitan na lang po yung P S A Clement.
And Jesus loves you.
Damia na po siya ngayon. Pasensya na po.
Kung ano man mga pinagdadaanan nyo, andyan lang si Jesus.
At susunod naman po natin, tawagin na po natin ang ating next contestant.
Kapit lang.
Contestant number zero five.
Patuloy na manalangin, manampalataya sa Kanya. God bless everyone. Nawa na-bless din po kayo at nawa, and I'm praying na maging okay ang lahat. God bless po.